Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang papuri ay tayong kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang na Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganon din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Ngayon po mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa wikang Arabi, ay tayo po ngayon ay kung inyong mapapansin ng mga nakaraang mga nagdaang linggo, ay ang pinag-aaralan natin ay tungkol sa mga tinatawag na Asmaul Ishara o itong mga panghalip na pantukoy sa mga tao. Okay, yung mga sa mga pangalan, okay, na tinatawag natin, ito man ay isahan o kaya pangmaramihan, sa babae man o kaya sa lalaki man. So, alhamdulillah, marami tayong nakuha ukol dito. At sa araw na ito, inshallah, ay kukunin po natin yung kapag yung tinutukoy natin ay pangmaramihan siya na hindi sa tao ang tinutukoy natin, ang pinag-uusapan natin, okay? Bagkus ito yung mga bagay o kaya yung mga hayop, paano gagamitin ang ano yung bagay na gagamitin para sa kanila, okay? Kapag hindi siya, wala silang gairul akil na tinatawag o yung wala silang pag-iisip, okay? Hindi katulad ng tao, mayroong pag-iisip. So, malinaw sa atin kung ano yung ginagamit sa kanila. So, paano na lamang kapag yung tinutukoy natin ay mga bagay katulad ng libro, katulad ng tinatawag nating itong table, okay, itong blackboard. So, ano yung tamang pantawag sa kanila kapag tinatawag nating maramihan, okay? Okay? Kapag tinatawag nating maramihan. So, dito mga kapatid, kung mapapansin ninyo, okay, mayroon tayong tinatawag na Asmaul Ishara lil Qarib.
Okay? Al-aqil, ibig sabihin yung may pag-iisip. Ganun din, asmaul isyara lil ba'id, al-aqil. Ito rin yung pantawag, ginagamit na panghalip, na pantukoy sa malayo, sa malayuan. At ito rin yung tinatawag nating mayroong pag-iisip. Okay? Yung halimbawa niya, yung estudyante. So, yung estudyante may pag-iisip, di ba? So, kapag isahan siya, okay? Ginagamit hada. Okay? Kapag isahan siya, ang ginagamit ay hada. Okay? Kapag isahan, ang ginagamit ay hada. Hada talibun. Okay? Kapag maramihan, haulai tullabun. Okay? Haulai tullabun. Kapag maramihan. So, ganun din kapag babae naman yung tinutukoy, hadihi talibatun. Hadihi talibatun. Kapag maramihan sila, haulai talibatun. Haulai talibatun. Okay? So, yan yung kapag malapitan. Kapag malayuan naman, dito sa kabila, ang ginagamit natin kapag lalaki, okay? Na malayo siya, at iisa lang siya, dhalika talibun. Dhalika talibun. Kapag maramihan sila, ulaika tullabun. Ulaika tullabun. Kapag babae naman, tilka talibatun. Tilka talibatun. Okay? Kapag maramihan sila, ulaika talibatun. Ulaika talibatun. Okay? So, yan po yung malinaw sa atin ito, di ba? Ito na yung napag-aralan natin. Ngayon, kapag walang pag-iisip, ibig sabihin, papasok dito yung mga hayop, yung mga bagay-bagay, okay? So, ano yung pantawag sa kanila, okay? Kapag isahan lang, hada pa rin, okay? Hada na panlalaki. Pag panlalaki, hada yung ginagamit, na isahan siya. Halimbawa ito, hada baitun. Ito ay bahay. Okay? So, isahan siya, no? Kapag maramihan naman sila, ang ginagamit na ay hadihi. Okay? Hadihi buyutun. So, itong buyut, ito po yung plural ng bait, ng bahay. Ibig sabihin, maraming bahay ito. So, lagi yung tatandaan na ang ginagamit dito, hindi yung katulad sa mayroong pag-iisip na kung saan ang ginagamit ay haula, di ba? So, hindi po ganun yung ginagamit. Kapag mga bagay-bagay, ang ginagamit natin ay hadihi. Okay? Ito yung kapag malapitan. Okay? Kapag ito ay malapitan. Okay? Yan po ay kapag ang tinutukoy natin ay panlalaki. Okay? Kapag pambabae naman, hadihi sayyaratun. Okay? Yun pa rin, hadihi sayyaratun. Tapos yung pang <coughs> maramihan niya, ang ginagamit pa rin ay hadihi. <coughs> <coughs> So, mga kapatid, walang pagkakaiba, no? Walang pagkakaiba kapag ang tinutukoy ay pambabae, okay? Na malapitan, ganun din yung isahan, ganun din yung maramihan. Kapag maramihan, hadihi pa rin. Okay? So, lagi niyong tatandaan mga kapatid, kapag ang tinutukoy natin ay walang pag-iisip, okay? Hindi papasok dito yung mga bagay-bagay at ganun din yung mga hayop, ang ginagamit sa kanila kapag maramihan na ay hadihi. Okay? Hadihi, kapag malapitan yon, okay? Ngayon, dadako tayo kapag malayuan dito. Okay? Kapag malayuan. Kapag malayuan, yung normal pa rin na pantawag kapag isahan. Okay? Dhalika baytun. Okay? Dhalika baytun. Okay? At ganoon din, kapag maramihan sila, ang ginagamit natin ay tilka. Okay? Tilka buyutun. Yung pambabae na malayuan. Okay? Pambabae na malayuan na isahan. Okay? Ang ginagamit pa rin. So, ibig sabihin dito, kapag walang pag-iisip, okay? Pag walang pag-iisip, kapag dumako tayo sa pantukoy na pangmaramihan, ang ginagamit natin ay yung pang-isahan na pambabae. Okay? Pang-isahan na pambabae. So, magkaiba yon kapag malapitan ang ginagamit, hadhihi. Kapag malayuan naman ang ginagamit ay tilka. Okay? So, yung halimbawa niya dito, kapag malapitan, okay? Pag malayuan ang ginagamit ay dhalika baytun. Okay? Dhalika baytun. Diba? Kapag panlalaki. Ngayon, pag maramihan siya, ang ginagamit natin ay tilka buyutun. Tilka buyutun. So, pag pambabae naman siya, tilka sayyaratun, tilka sayyaratun. Ito ay kapag isahan siya. Kapag maramihan, ganun pa rin. Tilka sayyaratun. Tilka sayyaratun. Okay? So, yun yung ano natin mga kapatid. Ito yung format ngayon ng ating pag-aaral. Inshallah, babasahin natin yung una nito. Ito yung panghuli niya. Okay? Bali, ang ano nito, ang Aralin na ito ay nasa 16 na aralin na tayo. Okay? 16 na aralin. So inshallah basahin natin. Al-Mudarris, sabi ng isang teacher, liman hadhil aqlamu ya Muhammad? Kanino ang mga ballpen na ito o Muhammad? Sabi ni Muhammad, hiya li ustadun. Hiya li ya ustad. Okay? So sabi ni Muhammad, ang panulat na ito, mga ballpen na ito ay sa akin o ustad, aking teacher. Okay? Sabi ng teacher, hiya jamilatun jiddan. Sabi niya, napakaganda ng ballpen, mga ballpen na ito. Wa hadhil kutub al-jadida ahiya lak. At ito bang mga libro na ito na bago ay sayo rin? Sabi ni Muhammad, la, hiya li Hamidin. Okay? Hindi, bagkus ito ay kay Hamid. Sabi ng teacher, aina dafatirukum ya ikhwan? Nasaan ang inyong notebook o mga aking mga kapatid? So tinawag ng teacher yung kanyang mga estudyante na kanyang kapatid. Okay? So nasaan ang inyong panulat ay mga notebook? Okay? So sabi ni Ali, hiya huna ala hadal maktab. Okay? Sabi ni Ali, ito, sabi niya, nandirito ang aming mga notebook nasa ibabaw ng table. Okay? Nasa ibabaw ng table. So ito po yung pagsasanay mga kapatid. So mapapansin nyo dito, yung mga ginamit dito ay yun pa rin yung mga panghalip na panao. Okay? So dito mapapansin nyo, wahadihil kutubul jadida. Okay? So kapag ang ginagamit, ang tinutukoy ay mga bagay-bagay na pangmaramihan, katulad nito, al-kutub. Okay? Al-kutub, pangmaramihan siya. Okay? Ang gagamitin natin na pantukoy ay hadihi. Okay? So hindi haula. Okay? Hindi haula. Kapag mga bagay-bagay, ang sinabi natin, ang ginagamit ay yung pang-isahan na pambabae na ginagamit natin sa normal. Okay? Sa normal. So kapag ang tinutukoy natin ay yung mga bagay-bagay, ang gagamitin natin kapag maramihan siya, ang ginagamit natin ay hadihi. So yan po yung tatandaan ninyo. Katulad dito yung halimbawa niya. Okay? Katulad dito yung halimbawa niya. So dadako tayo dito sa tamarin. Okay? Dito sa pagsasanay. Okay?
Ta'ammal al-amthila al-atiyah. So, bigyan natin ng pagmumuni-muni itong mga halimbawa na ito, okay? Al-mufrad, sabi niya dito, yung pang-isahan, okay? Hadha talibun jadidun. Okay, yung ginamit natin hadha kasi nga pang-isahan siya, di ba? Huwa min Biljika. Huwa min Biljika. So, taga Biljika siya, okay? Siya ay taga Biljika. So, yung huwa yung ginamit, okay? Kasi ang tinutukoy dito yung estudyante. Okay? Yung estudyante. Okay? So, itong huwa babalik sa dito sa estudyante. At sabi natin kapag ang tinutukoy dito ay yung third person, okay? Third person na, katulad dito yung talib, so ang tinutukoy dito ay third person na, so ang gagamitin ay huwa kapag isahan siya, di ba? Ngayon, dito naman tayo sa pangmaramihan, al-jam'u. Haula'i tullabun jududun. So, yung pangmaramihan nito, haula'i tullabun judud. Okay? Hum min Biljika. So, hum yung ginamit natin kasi ang tutukoy dito yung maramihan na tullab. Okay? Maramihan na mga estudyante. At siya ay third person. Okay? Siya ay third person. So, yan. Ngayon dito, mufrad. Okay? Ibig sabihin pang isahan. Hadha kitabun jadidun. Okay? Ito ay libro na bago. Huwa min Biljika. Okay? So, ganun pa rin yung kapag ang tinutukoy dito ay isahan siya, okay? Na ang tinutukoy natin ay mga bagay-bagay, ganun pa rin yung ginagamit. Huwa pa rin. Okay? Nagbabago ito kapag sa pang maramihan na. Okay? So dito, katulad dito, al-jam'u. Dito sa pangmaramihan, okay? Hadhihi kutubun jadida. Okay? Kasi nga pangmaramihan siya na mga libro, kaya ang ginamit ay hadhihi. Di ba? Hadhihi kutubun jadida. Okay? Tapos kapag tutukuyin natin ito, parang third ano siya, parang third person siya, okay? Na tutukuyin natin, ang ginagamit ay yung pambabae. Okay? Ang ginagamit ay pambabae. Katulad nito, hiya. Okay? Hiya min Biljika. Ito ay galing sa Biljika. Okay? So, ganun yung format niya, no? So, basta pangmaramihan na walang pag-iisip, mga bagay-bagay, papasok dito yung mga hayop, ay ang gagamitin natin ay yung pambabae na pantukoy. Okay? Pambabae na pantukoy. So, yun mga kapatid.
So dito mga kapatid, dito sa pagsusulit na pangalawa, hawil al-mubtada fi kulli min al-jumal atiya ila jama'. So ang gagawin natin dito mga kapatid ay gagawin natin itong mga nandito sa hanay na ito na mga singular, gagawin natin silang mga plural. So halimbawa nito, yung halimbawa niya, hada baytun, ito ay bahay. Okay? Tapos kapag plural na siya, ang gagamitin natin, siyempre, pang mga bagay sila, di ba? Hindi, wala silang pag-iisip itong mga bagay na ito. Ngayon, ang gagamitin natin ay yung hadihi. Hadihi buyutun. Hadihi buyutun. So, ang gagamitin natin dito mga kapatid ay idadagdag lang natin dito yung hadihi. Okay? Dito sa hanay na ito, yung mga hadihi. So, hadihi nujumun. Ganun. So, hada najmun, hadihi nujumun. Hada darsun, hadihi durusun. Ganun. Hada qalamun, hadihi aqlamun. Hada babun, hadihi abwabun. Okay? Hada nahrun, hadihi anharun. So, ganun mga kapatid. Ganun lang yung gagawin dito. Napakasimple lang. So, gagawin nyo lamang silang itong mga ito na plural. Okay? At ang gagamitin natin syempre yung hadihi. Katulad na napag-aralan natin. Di ba? Yung unang nabanggit natin. No? So, yan. Iwan natin yung iba kasi nga madali lang ito. Kayo na po yung magbabasa nito at gagawing plural. Okay, mga ito. Ngayon, dito sa pangatlo, ashir ilal asmal atiya bismi isyaratin munasib lil qarib. So, ngayon, ilalagay natin dito sa mga patlang na ito yung mga nararapat na pantukoy sa kanila. Okay? Sa malapitan. Ito ay hada, o kaya hadihi, o kaya haula. Okay? Hada, hadihi, at haula. Ilalagay po natin dito sa mga patlang na ito. No? Ngayon, dito sa number 1, halimbawa, rajul. Okay? Rajul, isahan siya, kaya ang gagamitin ay hada. Hada, rajulun. Okay? Number 2, rijal. Okay? So, ang gagamitin natin, pangmaramihan sila, ang gagamitin natin, mayroon silang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay haulai rijalun. Okay? Number 3, kalbon. Okay? Kalbon, isahan siya, kaya ang gagamitin dito, hada. Okay? Hada kalbon. Number 4, kilabon. Okay? So, maramihan silang mga aso. Okay? Ang kalb pala, mga kapatid, ay aso. Okay? Kapag maramihan, kilab. Ngayon, number 4, pangmaramihan sila ng mga aso, kaya ang gagamitin natin dito ay hadihi. So, hadihi kilabon. Okay? Number 5, durusun. So, pangmaramihan din ito, mga Hindi, walang pag-iisip. Okay? Durusun, pag-aaral, di ba? Ang ibig sabihin ng durus, pag-aaral. Ngayon, mga pag-aaral. Ngayon, ang gagamitin natin dito ay hadihi durusun. Kasi wala siyang pag-iisip. Number 6, okay? Mudarrisun. Mudarrisun, mga teacher. So, ibig sabihin, pangmaramihan sila, ang gagamitin natin ay haulai mudarrisun. Okay? Number 7, akhawati. So, pangmaramihan sila, kaya ang gagamitin ay haulai akhawati. Aqlamun, pangmaramihan din ito, mga ballpen, kaya ang gagamitin ay hadihi aqlamun. So, walang pag-iisip. Number 9, kitabun, isahan. Okay, walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay hada. Hada kitabun. Okay? Number 10, sayyaratun. So, pangmaramihan sila, kaya ang gagamitin natin dito, walang pag-iisip, hadihi sayyaratun. Sayyaratun, okay? Walang sayyaratun, pambabae siya, kaya ang gagamitin ay hadihi. Okay, isahan lang siya, kaya ang gagamitin ay hadihi. Number 12, himarun. Okay, wala siyang pag-iisip, kaya ang gagamitin natin ay hada himarun. Isahan lang siya. Number 13, kutubun. Pangmaramihan, walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay hadihi kutubun. Number 14, humurun. Pangmaramihan dito, walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay hadihi humurun. Okay, number 15, ainun. Isahan siya, kaya ang gagamitin ay, so ito, yung ain, ang ginagamit dito ay pambabae. So ang gagamitin natin ay hadihi ainun. Hadihi ainun. So yung ain, pambabae yan, kaya hadihi ainun. Number 16, tabibatun. Okay, kaya ang gagamitin natin dito, pang-isahan lang siya, ay pambabae, kaya ang gagamitin ay hadihi tabibatun. Number 16, tabibatun. Okay, tabibatun. So, ito ay pambabae siya. Okay, pambabae siya at mayroong pag-iisip, kaya ang gagamitin ay haulai tabibatun. So, ganun mga lamang mga kapatid. So, kailangan ito ng practice para inshallah mailagay nyo yung tamang nararapat sa kanila dito sa mga blanko na yan. Ashir ila al-asma al-atiya bismi isyarati munasib lil ba'id. Okay? Ito naman, mga kapatid, ay gagamitin natin, ilagay natin dito sa mga patlang na ito yung panghalip na pantukoy sa kanila na nararapat, ito ay pangmalayuan. So, dhalika, tilka, at saka ulaika. So, talibun, isahan siya. Okay, kaya ang gagamitin ay dhalika Talibun. Okay, pag pangmaramihan, okay, may pag-iisip, ang gagamitin ay ulaika tullabun. Ulaika tullabun. Najmun, okay, najmun. So, isahan siya, ang gagamitin ay dhalika najmun. So, nujumun, pangmaramihan siya, walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay tilka nujumun. Okay, bintun, okay, bintun. So, isahan siya, kaya ang gagamitin pambabae, tilka bintun. Okay, banatun. So, pangmaramihan siya. Okay? Pambabae, kaya ang gagamitin ay ulaika banatun. Sabi natin yung ulaika, ito ay sa pambabae man at saka panlalaki, di ba? Pambabae at saka panlalaki, iisa lang na maramihan. Number 7, darajatun. Isahan siya, pambabae, kaya ang gagamitin ay tilka darajatun. Number 8, darajatun. Okay, darajatun. Pangmaramihan siya. Okay? Na wala siyang pag-iisip, kaya ang gamitin ay tilka darajatun. Number 9, sarirun. Isahan siya, kaya ang gagamitin ay dhalika sarirun. Okay? Number 10, sururun. Pangmaramihan siya. Okay? Walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay tilka sururun. Dajjajatun. Pang isahan siya, pambabae, kaya ang gagamitin ay tilka dajjajatun. Okay? Number 12, mudarrisatun, pambabae, kaya ang gagamitin ay tilka mudarrisatun. Number 13, mudarrisatun. Okay? Pangmaramihan siya. May pag-iisip, kaya ang gagamitin ay ulaika mudarrisatun. Hajjun, isahan siya, kaya ang gagamitin panlalaki, hajjun. Okay? Hujjajun. Okay? Pangmaramihan siya. Okay? Pangmaramihan siya. May pag-iisip, kaya ang gagamitin ay ulaika hujjajun. Okay? Number 16, masjidun. Isahan siya, kaya ang gagamitin ay dhalika masjidun. Number 17, sayyaratun. Pangmaramihan siya. Okay? Na walang pag-iisip, kaya ang gagamitin ay tilka sayyaratun. Tilka sayyaratun. So yun mga kapatid, ang nakuha natin ngayon. So alhamdulillah. So nakuha po natin yung pantawag, tamang panghalip na pantukoy sa pangmaramihan na mga bagay na walang pag-iisip. Okay? So ang gagamitin natin dapat dito, sabi natin, ay yung ginagamit din sa pambabae na isahan. Pambabae Na isahan. So, yun po yung ginagamit sa kanila. Ito yung bagong napag-aralan natin ngayon, alhamdulillah. So, hanggang sa muli mga kapatid, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.